Hello, hello, welcome, welcome. Jaclyn here again. Ayan, at ang isi-share ko po sa inyo ay ang pag-emergency namin sa vet kahapon. Ayan po, si Gray po itong dala-dala namin. Nagkaroon po siya ng maraming sugat dahil sa galis. At ayan, nag, nanangati po at nag, ah, kamot po siya. Matindi po yung mga sugat niya, kaya po ah, napag-decide po namin na idalhin na lang po namin siya sa vet.
Okay.
Ayan, Dok, makapal po yung flakes niya, tas nangangati na, pati yung ah, hair niya or fur niya, naglagas na.
<laughs> Mm.
Sobra.
Minsan tawag dyan, so may i-inject tayo. Sige po, paki ano na lang din, pakitimbang.
Okay. Ay, gano'n na.
Oo, okay na.
Nasaan ba asawa ko? Dapat mag...
Mm, timbangin natin.
Halika, Gray. Si Papa lang ang nakakako. Ay, ayan, oh, medyo nagpapanik siya.
Mm.
Baby! Nasaan ba sila, Papa? Papunta.
Need yan man na antibiotic na long-acting.
Ay, opo. Opo. Hala. Gray, Gray, relax. Hindi ko maano to. Si Papa lang nakakabuhat ng ano to eh.
Mm. Mm.
Ayan, ayan, Dok, medyo ano siya yung heartbeat niya, malakas.
Dito, ma'am, oh. Mm.
Baka mga remote.
Hindi. Sige, sige lang po.
Gray, wait lang. Timbangin ka ni Mama.
Titimbangin lang natin.
Timbangin ka ni Mama, Gray. Wag, wag. Aray ko. Gray, Gray. Wag, ano.
Sige po.
Ah, ayan, dito, dito lang, dito lang, dito lang. Dito lang, dito lang.
Yan, bali two, uh, three kilos, okay.
Kilo. Ayan, nakuha mo, Dok. Ayan, okay na nakuha.
three kilos. Okay na, okay na.
three kilos.
O ngayon, mag-i-inject tayo ng antibiotic. Yung antibiotic natin is long-acting, no?
Ano ulit yung antibiotic, Dok?
Yun ba yun? Oo.
Ah,
Ah, ito. Ah, basta long-acting po yun, ma'am. Long-acting yung antibiotic.
long-acting, ibig sabihin matagal ang bisa.
Yes, two weeks yung talab niya. Tapos at the same time, mag-i-inject ako ng pang ano, pang skin disease niya. Kasi skin disease yan eh.
Mm. Pero Dok, pag in-antibiotic natin ngayon, long-lasting, as in taon na aabutin bago mag bumalik yung...
Ay, wala pong bakuna. Walang bakuna sa ganyan.
Ay, wala siyang bakuna.
Babalik uli kayo pang sa mains niya ng two weeks after.
Two weeks. Atas, ah, ilang vaccine po yung para sa mains?
Ma'am, hindi siya vaccine. Treatment po yun. Hindi siya vaccine.
Ah, okay.
So, iba yung vaccine sa, ano, sa treatment na gagawin natin.
So, eh, after two weeks, babalik kami and then...
Hmm. Hanggang sa gumaling.
Ah, so after two weeks ulit, sasabihan mo kami ulit kung babalik kami.
Oo, opo, opo.
Ah, okay.
Ipoprogram natin. Okay.
Mm, magkano ho yung ganun, Dok?
Tapos, yung ibibigay din natin na antiparasitic.
Tapos yung kati niya, Doc, mga ilang days bago mawala-wala yun, yung, pa, yung pagkakamot niya. Kasi grabe yung pagkakamot niya eh.
Severe na kasi siya, eh. Severe na, kaya marami tayong medication na gagawin.
Severe na.
Okay po?
Oh.
Mm-mm. Okay na, ma'am?
Sige, Doc. Sige, sige, Doc. Go, go tayo. <laughs>
Wala kasi.
Lucas? Doc Lucas?
Yes po.
Lucas! This is a British short hair.
Pwede kasi may makuhang breed ng British Shorthair, oo.
British short hair. Ang bait-bait to. Lucas is his name. Hi, Lucas. Say hi to my vlog. Post ta. Ipapost kita mamaya. <laughs> Post kita mamaya. <laughs> You're so cute. And you're so... Mm, smell, smells good. Bagong ligo ikaw?
Magkano pa-stud dito?
Okay na, kahit two K lang.
Bagong ligo ikaw?
Magbilang ka na.
Pwede ba yun, Doc?
Ha?
Persian, tapos, ano kaya magiging itsura kaya nila?
Opo. Actually, bigay lang sa akin kasi may mix din siyang Persian.
May mix, ah, di, mag, di halos ganito lang.
Oo.
Ganito na, Papa. Hello! Ano, gusto mo? Anuhin mo si, ano, si Gray pa magaling na? Hmm?
Seth, paa si Seth.
Hmm? Lucas, bye-bye. One more video. Bye-bye, Lucas.
<laughs> Lucas!
Bye-bye.
Say hi, Lucas!
Bye-bye, Lucas. Bye-bye.
Ito si Luna.
Bye-bye.
Ito si
Oh, na, mayroon
Mabait po siya.
Luna.
na rin siyang video. <laughs>
Ay, ay, tignan mo siya.
Mabait po siya.
Walang kamay yan.
Ano po nangyari?
Ay, talaga. Hindi halata.
Hindi niya napansin? Ayan, oh, walang
Napansin
Walang kam...
kamay.
ko po, <laughs> pero ano po nangyari?
Oo, ano yan? Na-amputate siya kasi kinagat ng nanay.
Ah. Ay, kawawa naman.
For euthanasia na dapat yan eh, pero inano ko siya.
Nabuhay. Ayan. Welcome natin si Harper kasi si Gray nasa baba. <laughs> Pag gano'n nananahimik yun, natutulog muna siya. So, isi-share ko lang po how we manage to uh, at least, ayan, ganyan-ganyan po yung ano ni, ano, ni Harper kasi binigyan ko siya ng cream uh, kagabi. Si Harper, hindi pa po namin siya napapavet kasi medyo may kamahalan po talaga pag nagpa-check up po tayo sa vet, no? Kasi of course, they will um, initiate uh, vaccines or hindi naman vaccines, uh, mga antibiotics. So, syempre, ang antibiotics kasi alam naman natin ang uh, effectivity nun, mas, mas okay po yun kaysa po mga home remedies. So, we, uh, for the meantime, si Harper ay ako na muna ang magmamanage. So, shinare ko na po yung antihistamine ni Gray kay Harper. So, si, um, uh, si Harper ay meron na rin pong galis. Ang galis pala ay nakakahawa. So, ayun nga. Eh, lalo si Gray, masyado siyang caring na ate. Palagi niyang um, dinidilaan si Harper. Kaya siguro si Harper, nahawaan na rin siya ng galis or mace. So, Mange ba? Ayun. So, ayan, for the meantime, ayan, isi-share ko lang sa inyo kasi um, mata- hindi talaga sila, ano, no, nat- natitigil sa pagkakamot. So, ang na, nag, ang na-discover namin mag-asawa ay yung mga old socks or minsan nga nabili pa kami ng mga tatlo uh, o yung tag ten na mga socks. So, ang daming old socks ng mga anak ko. So, binubutasan ni Alex at uh, sinusuot dito para magkaroon sila ng protection sa pagkakamot. Kasi usually yung sugat nila dito banda sa leeg. Ayan, madami, madaming sugat din. Kasi aside from syempre pag makate, severe yung magiging sugat kasi nga kakamutin nila ng kakamutin. Eh di pa matutuli sa mga kamay, mga kuko nila. So, ang tendency, masusugat. Ganun po yung nangyari kay Gray kahapon. So, sobrang kate. Ang tindi ng mga ano na niya dito. So, that's the reason why nagpa-emergency kami sa vet niya. At uh, yun nga, uh, maraming series of uh, medications. But this is Harper. That's si Gray kasi nasa baba, hindi ko makuha. So, ganito po yung ano. Bumili na rin ako ng foot socks nila, kaya na natatanggal. Hindi pa rin siya effective. So, ayun. Ito yung po yung na-discover namin na pwedeng protection sa pagkakamot nila dito banda sa upper portion. So, thank you for watching my video. Thank you very much. Please react, comment, and follow my Facebook. Thank you. God bless.